Taysa pa nganong gipalaray mami nimong tulo nga mura man nun mig army ani.
Ay, sus, ang ako magunak nga, kumusta hunta mo ba? Ha? Kumusta hunta mo sa inyong pag-eskwela kay ako naningkamot gid ko para maka-eskwela mo. Mao na nga paningkamot mo eskwela.
Oo, oh, ning kamot sad mi ay.
<laughs> Very good. Ikaw, Butsoy, kumusta man imong pag-eskwela? Unsa may paborito nimong subject?
Okay ra. Ah, kuan pa math.
Unsa?
Math.
Wala ka, Butsoy, kanang math. Importante kay na kung mukuha kag college og engineer. Kana suporta ko ana, ha?
Mm.
Maningkamot ko para maka engineer ka puhon.
Oh.
<laughs> Ya, kumusta?
Oh, ganina gani pa nag-exam eh.
Exam mo, ya kumusta?
Oh, lipay kayo kong maestra kay <laughs> ako may nakaunag answer.
Oy. Oy, ka very good. Sus, wa, wa.
Ako may ako may kinaunhan.
Mao ba?
Hmm.
Wagi ko masayop nga gipanghambog tikas mga silingan ay.
Mm. <laughs> Pero nasuko lang si ma'am.
<laughs> Sus niya. N- Nasuko?
Pag mm, pag check na niya sa answer na mo bagay.
Ngano man?
Zero man ko.
Nga po. Ngano zero man ka nga ikaw kay nakaw nag-answer.
Pero pero ako kinaunan paspas kay ko naka-answer. Naguna jud ko sa tanan. Di lang mao.
Biskot. Pinuang manang ikaw.
Ay, okay raman pa.
Ha?
Gituman to nako kato mong giingon nga di gyud ko magtubag-tubag sa maestra. Mm.
Kana.
Mm.
Ha? Man ganahan ako nimo.
Mm, Ganina gali nag-ural mi.
Oy, unya kumusta?
Ay, zero man ko.
Zero na sad.
Oh.
Unsa naman?
Gitawag man akong pangan sa maestra mi siya Lando.
Oh.
Tubagan ninyo, wag gyud ko tubag, ana ba ka di ko patubag-tubagon. Mo nang nasiro ko.
Pastilan di na mo akong buot pasabot. Ha? Akong buot pasabot nga kung sa leksyon tubag ha.
Ayun sa di ay.
Pero kanang kasabaan ka ayaw tubag.
Ay, nag-ingon ang takaw ka nag nako ana.
Sala pa hinuon nako.
Ako pa, tubag ko sa umong maestra ganina.
Kani oh. Kani oh tayo mo yung gisuon. Naunsa man in taon mo. Ya, kumusta man?
Nasuko man to si ma'am.
Ano nasuko man?
Langan kay naman to siya gipansiran nako, yung ko kanser nga ana siya nako nga og asa asa ko nako nako gibutang kong utok.
Oh. Unya.
Ako siyang giingnan ko, sumaan mo ma'am, tiguang naman ka. Wa man sad siguro utok nga naslubot.
Uy, pasti mo panghawa. Panghawa mo direct. Panghawa mo.
Pa, pa ko na katawag mo sa maestra.
Piskot. Kaliwat kini sa iyong amahan. Aw, inahan. Kut oy.